Oh, di ba? Pinagpisaan talaga yan. Hindi yan binasag lang oh, kaya yan yung pugad oh. Sa medyo makuha na yan. Magandang umaga sa inyo mga idol. Shoutout sa inyong lahat. Shoutout sa 44,900 subscriber natin. At shoutout sa 4,800 followers natin sa Facebook. So bali mga idol, dito ngayon ako sa palay natin. So update nga pala tayo doon sa itlog ng kanugtog na nakita natin dito. Tingnan natin. So sigurado ako mga idol, nandito yon. Napakaamo pa naman ng kanugtog kapag naglilimlim. So update ko kayo. Titingnan natin kung andito pa ba o napisa na. So medyo kuwan pa rin yung panahon ngayon mga idol, maulan. Oh, medyo kuwan pa yung panahon, no? Makulimlim. Ayan na yung palay natin. Yan. Ito medyo na kuwan mga idol, nahapla na, natumba na yung mga palay natin. Oh, lakas ng hangin kahapon, no? Kung ano yung mga palay, oh, mga tumba-tumba na. Ito pa, oh. <clears throat> Ayan. Malapit nang anihin yan mga idol. Pwede na sana tong anihin mga idol, kaso nga lang inaantay pa namin yung harvester. Bali ngayong week pwede na tong harvestin. Kaso yung harvester na lang yung inaantay kasi may na-harvest pa din sila doon sa kabilang barangay. So yun na lang yung inaantay namin para ma-harvest na to. Bali yung maha-harvest sa akin, tatlong division. Ito isa, ito isang division, yung sa kabila, tapos yung sa likod ko doon, sa may kawayan na yun. Maha-harvest na yun. Tatlong division yung maha-harvest sa akin. Sabay na diyan yung kapapa tsaka sa kapatid ko yun. Kapatid ko yan dyan pataas din. Sabay. Tapos yung doon sa dalawang division ko sa kabila, yung nasa limang kaban at oh, nasa limang kaban yung binhi lahat. Mga sa 25 pa yun mga idol, 25. 2 weeks pa, 2 weeks. Oh, hindi naabot ng 2 weeks. So, yan dito yun mga idol. Oh. Oh, pakita nyo. Diyan yung pugad oh. Sa medyo makuha na yan. Na maamo yung kuan mga idol para makita nyo talaga yung kanugtog dito. Kung andito pa, baka napisa na yon.
Ah, wala na mga idol. Napisa na. 'Di ba sabi ko sa inyo hindi natin kukunin. Ayan oh. Napisa na. Ah, bago lang to napisa. Mga ilang araw pa lang napisa oh. Ayan, makita nyo. Oh, 'di ba? Napisa na. So sigurado ko yung kanugtog na yun nandito lang yun sa palayan. Napisa na. Di ko kayo na-update dito nung naglilimlim pa talaga. Napakaamo pa naman sana ng kanugtog. <clears throat> Ayan yung pugad niya. Ito yung itlog niya. Oh. Ayan oh. Ayan. So wala na. Napisa na. Ito pa yung mga itlog niya na pinagpisaan mga idol para makakuha nyo talagang pinagpisaan talaga. Ayan oh. Ipapakita ko sa inyo. Oh. <clears throat> Oh, di ba? Pinagpisaan talaga yan. Hindi yan binasag lang o kaya kinuha. Oh, ayan. Kita nyo, pinagpisaan yan. Di ba? Yan. Oh, dito tayo sa palayan natin. <clears throat> Harvest na. Lapit na tayo mag-harvest. Bale yung doon sa baba kay Papa na yan mga idol. Ito lang yung sa akin banda. Bale kapatid ko dito mga idol, yung sa kapatid ko to. Ito. Itong area na to. Kaso nga lang, nung first cropping, na failure siya dito. Bale ako din yung nag-aasikaso. Failure siya. Sabi niya hindi daw muna siya magtatanim. Kaya ako muna nagtanim. So ayan, nakita niyo yung resulta, maganda yung palay. <clears throat> Takot silang magastos kasi, takot silang magsugal. Kaya ako bahala na, pabahala na lang. Kaya makakabawi tayo sa mga failure natin ng first cropping. Isang division to. Yung sa kabila malapit na din. Sabay na yan, yung sa taas, yan yung talaga yung sa akin. Tapos yung sa kabila doon, yan yung sinasakahan ko lang talaga. Tapos yung naarindo namin, tsaka yung sa kabila. Bale dalawang division yun. Yun yung malapad na dalawang division. Kahit ipagsamahin tong tatlong division na to, hindi yan makakatumpar doon sa kabila. Sa isang division pa lang yan. Kahit pagsamahin tong tatlong division to, sa isang division pa lang yun.
Ayan. Ulit ko mga idol, nagpapasalamat ako sa subscriber natin dyan sa LA. So hindi siya nag-alangan na magpahiram sa akin ng pera mga idol. Bali, nanghiram talaga sa kanya ng pera. Sinubukan ko lang naman kung papahiramin tayo kasi nga kapos ako sa pang-abono. Kapos ako sa pang-abono. So trinay ko lang kung papahiramin tayo, pero yun, hindi nag-alanganin mga idol. Pinahiram talaga ako ng pera. Kaya ayun, medyo maganda yung palay natin ngayon. So second cropping naman ngayon, maganda-ganda din yung tubo ng palay. Iba kasi yung tubo ng first cropping at second cropping mga idol. Pag first cropping, napakaganda talaga ng tubo. <coughs> So thank you sa subscriber natin dyan sa LA. So thank you idol. So nakita na natin yung resulta ng pinahiram mong pera. Ayan mga idol yung pangalawang division ko. Bali ito mga idol ito, papakita ko sa inyo. <clears throat> Ayan. Itong division na to mga idol. Ayan. Ayan, yung division na yan. Hindi to tinaniman. Bali nung first cropping, failure, di ba? Pero may nakuha naman tayo dito. Hinarvest lang to, hinarvest. Tapos pinabayaan ko na muna. Trinabaho ko na yung iba kong sakahan. Ito tataniman ko pa sana. Problema lang, walang tubig. Kaya pinabayaan ko na. Tapos nung pinabayaan ko, after 1 week to 2 weeks, maraming tumubo. Kaya pinabayaan ko na lang. Kaya ito na yung resulta. Ayan. Walang tanim yan mga idol. Tumubo, kusa lang yung tumubo. Kuan, malapad to. Lahat yan. Bale, tawagin sa amin dito, kuan lang, uli. Bale, uli. So, makakakuha na din tayo dito kahit wala. Bale, nagastos lang ako dito ng abono. Tapos, spray na lang. Yan lang yung gastos dito. Wala akong ginastos na yung sa pagpapatrabaho kasi kusa lang siya talagang tumubo. Inisprayhan ko na lang. No. Kita nyo yung palay. Maganda din yung kuha ng palay. Pero medyo malaka-laka lang siya mga idol. Kita nyo yung iba green pa. Oh. Pero at least bumunga. Bumunga na wala naman tayong tanim dito. Ito lang yung mga natira ng harvester oh. Oh. Maganda yung kuha ng palay oh. Ito lang yung mga nahulog pag harvest. Tapos tumubo.
Hindi ko na sana tataniman to kasi alanganin na, parang December na. Pero kung tinaniman ko mga idol, makakalusot pa rin to kasi February na, maulan pa rin. Tingnan nyo, maulap pa rin yung panahon. No? Kahapon malakas din yung ulan. So ngayon lang to nangyari na February, maulan pa rin dito sa amin. Ayan. <clears throat> So ito walang kuan to mga idol, walang puhunan. Oh, may puhunan sa abono lang, walang kuan masyado, pagod. Malapad din yan mga idol, mahigit isang kaban to. Paikot pa yan eh. Ayan. Bale, pag maganda yung ani dito, nakakakuha ko dito ng 45 sacks. Yung tower yan mga idol, tower, 45 sacks dito. So ito, medyo malaka-laka lang. Kahit makakuha lang ako ng mga 20 dito, okay na. Abono lang naman yung kuan ko dito. <clears throat> Ito talaga yung kinuanan ko talaga. May kuan talaga yan. Andyan yung dugo at pawis natin dyan. Yan. Bali, yung division na yan, pababa kay Papa yan. Bali, yung bahay namin mga idol, andun. Ito namin talaga. Ito yung bahay ko talaga. Yan, bahay ko yan. May mga tanim ako dyan mga idol. Kahit ano lang yung pinagtatanim ko dyan. May mga dragon fruit, granada, may papaya. Yan. So, ayan mga idol, hanggang dito lang muna yung video ko. So, next upload natin, update ko na lang kayo kay Waki at kay Bagwisto natin. Update ko kayo. Ayun mga idol, thank you sa suporta at shoutout. Sa nga pala mga idol, pa-follow naman sa aking Facebook page. Nasa kuwan pa lang tayo mga idol, nasa 4.8 followers sa Facebook. Sa YouTube, medyo okay na yung sa YouTube natin kasi sumasahod naman tayo sa Facebook. Sa YouTube. Sa Facebook wala pa. Yan. Ito na yung tanim kong granada, oh, malapit, mataas na mga idol. Oh. Granada. Oh, namumunga na yung mga saging ko dito. Ayun, medyo ano pa, oh. Puso. Ayun mga idol, thank you.